Hello, welcome to my vlog. This is Pitchie Vlog once again. I'm with my Mama CARLA.
Hello!
Natin. <laughs> Grabe laki oh. Ito yung dinner. Walang diet-diet.
Lap kung lap.
Oo, walang dinner, walang ano, diet-diet. Oh, laki oh. Bon appetit.
Masarap, masarap.
Sarap siya, promise.
Twister. Diba? Kain mga bayot, mga akla, mga kapetchay.
Kain tayo.
<laughs> Maglaway kayo.
May mga taga-US dyan. Baka nanonood sila, ano, Ambria, sisters. Shout out kay Darwin, baby girl ng ano, Ras Al Khaimah.
Si Oneng.
Oo, kay Joanne, kay Oneng ng ano, Karama, ang big shot, one time, one of the millionaire of Sampaguita, <laughs> na si Joanne.
Si Joanne Junel.
Doktora Denden. Doktora Denden, shout out sa iyo. Nasaan ka?
Diba? Super laps kami.
Ang laki nito.
So later.
Sana magkita.
Tapos na kami mag-dinner!
Oh, walking na kami.
Naglalakad na kami pauwi na.
<laughs>
So, <laughs> lakaran namin.
Ang ganda naman, tignan mo, may design. Pakita mo yung design. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Maarte dito sa Ajman. Why? Marami siyang dekorasyon, mga eklabo.
Pilatek. <laughs>
Oo. Talagang nagpaparamdam siya na mayroong iftar at Ramadan today.
Yes. Ayan, aakyat na naman kami sa footbridge. Kasi doon pa kami sa kabila yung bahay namin.
Nasa palasyo kami nearby.
<laughs> Super akyat mga bayat.
Oo. Hingal na ang ano, Lola Basha.
Tapos kumain lakad. O, di ayan.
<laughs>
Hingal aso kami ngayon. <laughs>
Ang ganda ng ano, oh, Ajman.
Oh, look at everywhere.
Da.
That's my own.
Oo, lahat ng nakikita nyo pag-aari ni Pitchie.
<laughs> Pag-aari ni Mama Carla. Mama!
May lift dito ang ano, ang footbridge.
Footbridge.
Gumagana yan.
Di na kami sumakay dyan. Lakad kami kasi pa.
Kinain. Parang half kg yata yung kinain ko.
<laughs> Ilan?
Half kg!
<laughs> Ay, Diyos ko. Ang saya. Ngayon ulit kami kasama ni Mama Carla.
Oo.
Kaya eto,
<laughs> May clean na po ko.
may clean na. Para sa tayo, may clean na rin yung buhok ko. Kaya, ayan. Mga akla, mga kapetchay, thank you for watching always.
Enjoy life!
Naman!
Stay positive, stay sexy, healthy. Kung maganda ka naman, bakit hindi mo i-ano?
Explore.
Yes! Ang guy.
Bababa na kami.
Ayan. Hindi naman nag-create ang Panginoon ng tsaka dal.
Diyos ko. True.
Kung may bully lang kaya may tsaka. <laughs>
<laughs>
Everyone is beautiful and wonderful.
Yes.
Ayan o, may halamanan. Akala ko talaga dyan tayo babae lang. May kanina.
Yeah.
Ang ganda dito oh.
Diba?
Doon din ano, may ganito din, may footbridge.
<laughs> Bumili ako ng blanket kasi yung mga blanket ko nasa karton na.
Sa Samara.
<laughs> Eh wala siyang gagamitin.
Bumili ako blanket. Diyan sa akin siya matutulog.
Thank you, Peachy.
Welcome. Tapos bumili ako ng ano, yung anong tawag nito?
Yung food processor.
Food processor. Bumili ako sa sale siya. 69 dirhams lang.
Gagawa siya ng embutido, hamonado.
Lumpia.
Oo, pag-uwi.
Hello, my friend. Say hi. Hi.
Ay, pogi, pogi. Ito pogi, oh.
<laughs> It's your boyfriend?
See. This is my boyfriend.
<laughs> Hello, my friend. Say hi.
Pogi, oh, pogi.
From where are you from? From Pakistan.
Where in Pakistan? Ay! Mehak Malik? Yeah.
Hello.
And another, hello, another pogi, another handsome.
Hello, my friend. Yes.
Come na.
<laughs> This is?
This another boyfriend, huh?
Yeah, his good friend.
Pogi. Yeah, this is Pogi.
Yeah.
Oh.
<laughs> What's your name?
From where?
Asen. You? Salman. Hello.
Ay, Mehak Malik. They're from Mehak Malik ka.
<laughs> Uh-huh.
They're from the city of the beauty transgender from Pakistan.
Okay. And bye. Maybe tomorrow we will buy there, okay? <laughs> Diyos ko, si Mama lumandi.
Ganun talaga pag may ano naman. Pag may chance, pakamot.
Nangati. Nangati ang mama ko.
Even Ramadan.
<laughs>
<laughs> Linggo ng Pangilim.
So, ayan.
Ayan.
Pauwi na kami. Ayan yung malapit na. Doon sa dulo na yon.
Hindi sa mosque, ha?
Oo. So, ayan. Hanggang dito na. Hanggang Pechay.
Bye-bye! Have a wonderful night with dreams!
Bye-bye. This is Pitchie Vlog's once again. Thank you so much and I love you all.
Love, love, love! <laughs>
<laughs> Bye.
Bye!
Ayan, nasa house na kami eh. <laughs> At ito yung pinamili ko, oh, yung food processor.
Yeah!
Di kuryente. Pwede siya sa karne, sa lahat.
Dito nga pala nakaupo si ano.
Upuan ng Donya, char.
<laughs>
O, diba? 69 lang siya. Naka-sale siya. 69. Ramadan sale. Bumili rin ako ng perfume.
Oil base from France.
Oil-based. And then, yung blanket. <laughs>
Oo.
Ayan, para may kumot si mama.
Ano ba yan?
Tapos yung egg.
Thank you, Peachy.
I buy brown egg.
Eh, masyado siyang ano, issue talaga sa kanya yung egg. Ang sabi niya, sabi ko, bakit hindi na lang bumili ng white egg? Yung normal lang. Sabi niya, ang issue niya, bibili ka lang din naman, kakainin mo lang din naman. Bili mo na yung pinakaswabe at saka social.
Yes, correct.
At saka masustansya.
Ikaw lang din naman ang kakain.
Oo, tama nga naman si Peachy.
Babaratin mo pa yung sarili mo.
Oo.
And syempre, pampalandi. Oh, yung check liquid eyeliner at saka mascara. Kasi ubos na. O, tingnan mo magkano lang yan.
Ang ganda nito, mga friend, mga ano, Mga kaklas! Oh, ang ganda niya, di ba? Sosyal. Sa atin to, nag-worth to ng 1,000 pesos.
Yes.
Pero dito, nabili lang niya ng mura.
30 dirhams.
Dahil Ramadan offer.
I think 29.
It's Ramadan offer. See how much she bought this one?
49.
Oh. Pero worth 1,000 sa atin to.
Hello, Ali! <laughs> What's your cooking?
Beans.
Cooking Ali beans again. <laughs>
Na-meet ko din yung ano, kabanding niya, si Ali. Tingnan mo siya. Oh.
Yee, Joe boyfriend.
Pogi!
Kiss, kiss, kiss.
<laughs>
<laughs>
Bayot din si Ali.
Ay, yeah.
<laughs>
<laughs> O, hanggang dito na lang mga kapetchay. Ayan ang aking mga pinamili for tonight with Mama Carla.
Hello, thank you so much, Miss Pitchie.
Bye-bye.
Kaponka.
Hi. <laughs>
<laughs>